Hello everyone! So ngayon guys is kukuha ako ng mainit na tubig. Ayan, kasi guys, uh, <clears throat> inom kami ng... Dito karek, bilis! Ayan guys, nakakuha na ako ng mainit na tubig. So, magtimpla na ako ng aming inumin. Ayan, so yung kamera namin sumasayaw-sayaw pa guys. So, kukuha kami ng aming inumin. Lagyan ko ng... Lagyan ko ng malamig sa'yo, nak. Ayan guys, so lagyan ko siya ng... Yung kay Frederick guys, lagyan ko ng malamig na tubig. Ayan, so timplahin na natin tong Milo. So, ito yung Milo guys. So, yung pares namin dito guys, kasi wala naman kaming bibingka ngayon. Kasi day off nga namin, mag-ano lang ako ng custard cake. So, may cake ako dito guys, flan cake. Yun na lang yung aming uh, i-almusal ngayon. Almusal ngayon guys. Ayan. So, lagyan ko na lang siya guys ng
Wait, Mama. Wait.
who's white?
Wait.
Wait. So, dito na guys. Tikman na natin yung kay Frederick. Mmm! Tastes good ah! Itong akin, tikman ko rin. Mmm! Sarap! Ayan, ready na. Ready na yung aming pang-almusal. Kuha na ako dito ng chiffon cake. May chiffon na ba tayo, love? Ay, hindi pa.
Ha?
So, ito guys yung aming chiffon custard cake.
Akin!
Kunin mo.
Why mo akin?
Saan mo ba nilagay?
Sa baba.
Mukha ka ng tinidor doon. Kain din siya guys. Ayan. Hello everyone! So, let's eat guys. Kain na kami. Kain na. Ito kay Frederick. Ito yung akin. Ito yung aking custard cake. So, kain tayo. Let's eat. Almusal namin guys. So, almusal. Almusal sa umaga.
Ano sa'yo?
Sarap talaga ng custard cake. So, ito yung nagawa ko guys na custard cake. Ito, ang sarap. So, tikman natin. Ito guys, oh.
Ayan siya guys, yung aming cake. Mmm. Sarap. Bongga-bongga yung kanyang lasa guys kasi hindi siya ano, hindi siya masyado matamis. Mm. At saktong-sakto lang siya. Sarap.